Yung PowerPoint, nasa na?
PowerPoint?
Yung sinend ko sa'yo sa Messenger. Nako, titignan ni Sir ngayon yan.
Ba't ako ba gagawa nun?
Eh, di ba pinakausap ko sa'yo? Nag-thumbs up ka pa nga.
Nag-thumbs up ako, ibig sabihin na-receive ko na yung message mo. Hindi ibig sabihin ako gagawa ng PowerPoint.
Vincent naman, sana nilinaw mo.
Sana, tinanong mo muna kung ano ibig sabihin ng thumbs up ko.
Ah, excuse me po ah. Actually po, ang thumbs up ay ginagamit upang ipakita ang pagsang-ayon sa isang kasunduan. Alam niyo po, nagkaroon po ng ganyang kaso sa Canada at pinanigan ng korte yung taong binigyan ng thumbs up. Ah, napanood ko lang po sa TikTok.
Oh, kita mo?
Oo, nakita ko nga. Pero, sino ka ba?
Ah, si Martin po, bagong janitor po dito.
Alam ko. Pero sino ka para sumabat sa usapan namin dito?
Ay, Vincent, ikaw ah. Huwag kang ganyan. Aminin mo na lang na mali ka.
Eh, ano nga gagawin ko?
Yung PowerPoint!
Ako lang talaga ang gagawa. Ano yan?
Mm-hmm. Pasasalamat ko sa'yo kasi tinulungan mo ako gumawa ng PowerPoint.
Mm. Pero ngayon lang to ha. Sa susunod, mag-follow up question ka muna kung anong ibig sabihin talaga ng thumbs up ko.
Oo na, ito naman. Eh, ikaw naman kasi, huwag ka rin naman kasing thumbs up lang ng thumbs up.
So sinasabi mo na talaga ako problema?
So sinasabi mo ba na wala ka talagang mali sa ginawa mo?
Guys, nakita niyo si Patrick?
Hindi!
Eh di hindi! Galit na naman?
Ah, ma'am, ako po nakita ko si Sir Patrick. Ando po sa labas, nagvo-vlog.
Na naman?
Yes?
Nakita ko na ang notebook ko. Aya! Vincent, bayaran mo na yung utang mo.
Hindi ka naman nakakalimutan yon.
Eh, kailangan mo nang bayaran to ngayon. Kailangan ko eh. May bibilin ako.
Eh, di ba sinabi ko nga sa'yo, magbabayad ako sa sweldo?
Hoy, Vincent, maawa ka naman kay Tere. Bayaran mo na.
Huwag kang makisali.
Kaya nga,
At saka malinaw naman yung pinag-usapan natin, di ba? Magbabayad ako ng utang kapag may pera na ako.
Alam mo ba kaya ako hinanap tong notebook ko? Ayan oh, pumirma ka. Babayaran mo ngayong araw na to, oh.
So, hindi ka makapaghintay. Oh.
Ano yan?
Bayad ko!
Papalitan mo muna yan.
Ah, actually,
Ano na naman? May ganito ulit sa Canada.
hindi naman ho. Sasabihin ko lang ho sana na ayon ho sa batas ay pwedeng ibayad ang coins na piso, limang piso, sampung piso, basta't huwag lalampas ng dalawang libo. Ah, napanood ko lang din ho.
Magkano nga ulit yung utang ko, Tere?
one thousand nine hundred ninety-five.
Naaayon sa batas yan, ha?
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.